So, good morning ka keepers. Yan. Mamaya tuloy na natin yung paglilinis natin dyan. Yan. Mamaya balik na natin dito. Then yung aquarium, balik na natin dito. Yan. Pakain lang tayo ngayon ng isda. Nakain lang natin ng BBS. Yan. Naubos na yung hinatch natin. Kapag magpapakain tayo ng BBS, ubos-ubos yan sa isang pakainan lang. And then ito pala yung gamit natin na BBS yan, no? Yan. Binigyan tayo ng free sample ni Boss Six sa TikTok. Kaya yan, lalagyan natin sa yellow basket kung saan tayo umorder ng BBS na gamit natin. Para kapag mag-order kayo, yan. Hindi lang sa balloon mollies to pwede na BBS, kundi pwede rin to sa mga angel fish, sa goldfish, yan. Pwede rin to sa kahit anong isda na baby brine shrimp. Yan. Kaya, lagyan natin dyan sa yellow basket sa gilid. Click nyo lang. Balik tayo dito sa ating mga isda. Yan, no? Pinakain natin yung mga fry natin para mabilis silang lumaki. Yan. Sobrang dami ng golden blue tail natin. May mga namatay nga. Di talaga maiiwasan na may mamatay. Kaya wala tayong magagawa. Ganyan talaga ang pag fish keeping. Yan. Natural na yan. Sanayan na lang talaga yan kapag ito. Sa una, masakit pero yan. Habang tumatagal, nasanay ka na lang. Uy, napahugot. <laughs> Yan o, mga golden blue tail natin. Saan bagsak muna, kamalman. Yan, comment kayo dyan sa mga comment section kung saan nakaabot na video na to. Yan, para ma-shoutout ko kayo next video. Mga golden blue tail natin na fry. Then ito, full gold. Ito, yung sa ito natin, ano to? Golden zebra. Grabe yung sa golden zebra natin na fry, oh. Sana magka-pattern lahat, pero tingin ko yung iba walang pattern na talaga. Kaya wala tayo dyan magagawa. Yan, oh. Ito yung isa natin, oh. May mga pattern na rin. Tagal lumaki. Ito yung breeder natin. Sanrio na lang yung breeder natin, oh. Bilhin nyo na. May mga fry naman tayo. Yan, oh. Benta na natin tong Sanrio natin. Baka matipuan nyo. Golden Zebra. Yan. Location, Tres Maria, Dawson, Sorsogon. Yan. Mga full gold natin. Dito wala pa tayong nalalagay. Dalawa pa lang. Dito mga male lang nalalagay natin, oh. Tapos dito yan. Ito yung available natin na cheetah, Sanrio. Yan, oh. Sanrio na cheetah. Baka matipuan nyo. Mamaya, tapusin na natin to. Yun, oh. Balik na natin sa dati. Yung laman kasi nito, pinrebis lang natin dun sa nag-order sa atin sa Taga Legazpi, kay Madam. Yan. Kaya yan, linisan natin para itong mga fry na to, kapag medyo lumaki na, ilipat na natin sa grow tank. Yan.
Yan lang natin ilipat siya, syempre. Kaya, isang bagsak muna, kamal man. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys!